Ayan, good morning mga kayapak. Andito pala tayo ngayon sa South Expressway mga kayapak. Ayan o. Ang nakikita nyo mga kayapak, ang laki ng pinagbago ng South Expressway ngayon, oh. Lawak na ng kalsada mga kayapak. 5 lane na mga kayapak. Oh. Tingnan nyo naman ang kalsada, ang lawak na. Ang laki ng inimproban kahit under construction pa. Malawak na ang kalsada mga kayapak. Ayan. Lalo pag matapos na lahat yung gawa dito ng mga construction mga kayapak. Laki na ng pinagbago ng South Expressway. Ay mga kayapak, oh. Lawak na talaga. Matatraffic na lang siguro nito mga kayapak. Pa-exit. Kung saan kayo exit. Lawak na ng kalsada. Parang sa NLEX na rin. Ayan mga kayapak, oh. Lawak. Hindi pa tapos yan gawin. Under construction pa rin mga kayapak, pero malawak na. No? At saka yung San Pedro mga kayapak, magkakaroon na ng entrance. Pwede ka na pumasok papuntang Maynila mga kayapak, San Pedro Laguna. Malapit na rin matapos. Ang lawak na talaga, oh. Laki ng pinagbago talaga ng South Expressway. Kung nakikita mo, ang lawak na. 5 lane. Lalo pag matapos na yan yung mga ginagawa. Ang lawak. Ang lawak na talaga ng kalsada. Papunta pala tayo ngayon mga kayapak sa Carmona. Sa grocery naman yung biyahe natin ngayon. Sa Soysi naman muna tayo mga kayapak.
Kaya dito muna tayo sa South Expressway. Wala muna tayo sa North. Ayan, Calax mga kayapak. Tagusan papuntang Cavite. Cavite. Lawak na talaga mga kayapak, oh. Kita mo na mga kalsada na yun mga kayapak. Ang lawak. Hindi tulad dati, 3 lane. Nung unang daan ko dito, 2 lane. Damo pa yung sa gitna. Ngayon, grabe na oh. Lawak na talaga. Kaayahay na magbiyahe mga kayapak. Oh. Lawak, ang lawak. Nakakapanibago nga mga kayapak kasi yung exitan nakakapanibago din eh. <laughs> Nakakapanibago din yung exitan, di mo mapapansin. Ayan mga kayapak, malapit na tayo sa ating exit. Malapit na tayo umexit mga kayapak. Ayan na oh. Ayan, Carmona. Exit na tayo mga kayapak. Ayan oh, grabe talaga, ganda na ng kuwan oh. Lawak, pati pag-exit, malawak na rin. Oh. Lumuwag pati tingnan kasi pati yung mga puno pinagtatanggal mga kayapak, oh. Liwanag. Liwanag tingnan ang daan. Kaya yun mga kayapak, thank you. Hanggang dito na lang uli muna ating video. Thank you mga kayapak. Happy Monday sa inyo. Thank you for watching. Bye-bye.